Umaga sa inyong lahat, mga idol. Ano, nandito tayo sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ano, so meron tayo ditong nadaanan, napansin, isang pamilya. So meron ditong napansin isang matanda nakatira sa maliit na bahay. Ano. So nagtanong tayo dito sa may-ari ng motor at pinuntahan natin. Ano. So mga idol, ito ay talagang karapat-rapat sa palagay ko na matulungan natin, mabigyan natin ng pabigas natin na ginamit natin yung pabigas mula kay Ma'am, isa sa isa ko pang sponsor na si Ma'am Anonymous. Ano, so marami talaga akong pangalan na sponsor ay si Ma'am Anonymous. So meron siya kasing pinadalang pera sa akin halagang 2.5 na budgetin ko daw para sa aking mga tatabangan. So ngayon, binili natin ng groceries at saka kaunting bigas at sa 10 kilo. So bali dalawang pamilya ang pwede nating mabigyan ito. Ano, so hinati-hati natin para mas maraming matulungan. So kasama na pala natin si Small Butiti, mas pasuporta ninyo, ano. Ang priority natin masuportahan ngayon ay si papa niya, si Pamaybay TV. No, dahil si Ajok naman ay hindi pa monetize. So suportahan niyo muna Pamaybay TV, guys. Huwag niyo lang kalimutan, i-subscribe niyo siya, Small Butiti. So samahan niyo ako, mga idol, pupuntahan natin si tatay dun sa kabila.
Are you ready?
Ko agad dito kasi, mga idol, kaya ako aking binalikan kahit lumampas na kami. Masipag sila dahil meron silang tanim na mga gulay, ano. So maliliit pa nga lang, hindi pa siya puputihan, no, papakinabangan. Ito, mga idol. So ito yung kalsada. Papunta sana kami ron sa dulo. So bumalik kami dahil napansin ko nga is may maliit na kubo. Ayan yung maliit na kubo, mga idol, oh. So napansin ko agad yung kanilang garden is merong mga tanim sila la, mga pananim. So dito siguro sila kumukuha ng pang-araw-araw nilang pangangailangan. So ngayon pa naman eh hindi pa naman ito naharbisan halos dahil mga bago pa lang. Ayan. Ayo! Ayun, maayong buntag, kol. Ayan. <coughs> Kumusta po kayo din, tay? Ayun, buti kabalo kayo makasabot ka mo ng Tagalog, ano? Anong pangalan niyo, tay? Oo. Oo, si Kuya. Jonathan.
Wait lang mga idol. So tayo, ako pala magpapakilala muna ako sa iyo ano. Ako po pala si Joseph, pero mas kilala sa YouTube na JP Bentong TV. Ako po ay isang charity vlogger galing pang Maynila. Napunta din sa lugar ninyo para makasabila ay makatabang ginagmay. Sa tulad natin sabi ay ika ay pobre din sa inyong lugar ano. Pobre gihapon ta, pero naamay ako'y meron mang mag-support sa akin kahit pa gamay-gamay ra para lang makatabang sa imuha tay. Matanong ko lang, ba't kay ang bahay mo ay ganari ba ka gagmay rin? Sabi la ika ay gagmay na nga tayo sa kinabuhi, gagmay pa ang ating napuyuan.
Gagmay ang upuan. Ano na eh, marag ka ng marao ka na eh, bangbawong.
Sino kauban mo magpuyo din tay?
Ako asawa, ano akong apo.
Ah, itong mga apo mo ito, anak ni ito kanina, itong isa. Ah.
Kambal na yung duha.
Ay, kambal ito mga idol oh, kambal sila oh. Mga bata. So ilang taon na po sila?
Tatlo.
Tatlo, 3 years old.
Karong magmayo, Mayo 8,
Hindi pa sila nag-aaral ano.
pa.
Oh, ito yung mga may kambal silang anak mga idol. Yung apo ni tatay, yung kanyang anak ay may kambal.
Pero maabot na siguro mga 5 ka tuig. Pwede na siguro maka-eskwela na.
Ilang taon ka na pala tay?
Hmm?
Ilang taon ka na? Pila ka tuig ka na ba?
Ako? 69.
69, ah, senior ka na rin. So mindadawat ka na rin sa ating kuan ay government.
Oo, sige.
Binulan?
Lungsod.
Binulan dire hindi.
Di, sa usa ka tuig kaduha ra mo piaw.
Ah, 6 months. Every 6 months din.
Kaduha ra piaw.
So anong kinabuhi mo naman din tay?
Amo lang taon eh, mag tanom-tanom mo balangoy.
Ano ang imong ginapanghuan ng kuan dire?
Mga
Kanang mga
gulay lagi. Mga mustasa, okra.
tawag dito ay pangailangan mo sa inadlaw. So naaharbisan mo na eri tay?
Ha?
Naaharbisan mo na.
Oh, harvest.
Makailang kilo ka din pag magharbis ka?
Awa man sa maihap og pila kilo.
Pero makapila ka sa kwarta pag nababaligya.
Ay, may mahal na sa kahit kuan, 500 kapin.
Sapat
Daghan-daghan, malibo.
naman na sa imuhang kuan pangangailangan sa araw-araw.
Ah, sagol-sagol lagi ang paninda.
Pero kumusta naman pala tayo ang pagkain ninyo sa inadlaw? Nakakaraos naman ang tatlong beses makakain ng kanon.
Ah, kakaon, sa tulo ka adlaw, kakaon.
Ika nga. Maayo naman ano.
Sa maning kamot.
<coughs> Butis tatay kahit na
Maning kamot pag
ilang taon na nga si tatay? 60, 69.
69.
Yan, tuloy-tuloy pa rin siya makapag-uma dito sa kanyang kaunting kuan, kaunting garden. Sabi la ay oo.
Brigadier man.
So wala, may katabang ka din ni tay?
Wala, kamera.
Kayo lang ng imong kuan.
Ang asawa.
So bali yung asawa mo po ngayon asan karon kay sulo ka man din ni karon ata.
Tuwa na sa lungsod. Kuan.
Lunsod. Unsay ang tuyo sa lunsod tay?
Ay, nagalaba mo to.
Ah, nagalabada.
Yang mga piste.
Nagkukuan siya, nagpapabayad siya ng paglaba ano.
Hindi, yung mga piste niya, laban. Sinipag pagtrabaho.
So ano naluto mo tay?
Kanon, naglunga ko.
Naglulungag ka para sa tanghalian. Pwede ko tayo masilip yung loob ng bahay nimo? So silipin natin mga idol yung loob ng bahay ni tatay. Anong pangalan nga rin tatay? Nalimutan ko.
Clemente lang ko, Clemente.
Si Tatay Clemente. So dito yan sa Hinatuan. So titingnan lang natin, sisilipin natin itong kanyang loob ng bahay.
Ay, masukpa mo. Ay.
So ito yung kanyang loob ng bahay.
Palihog ko eh. Sukpang gagmay.
Pakarami nilang kwan, pambaligya, ukay-ukay din, no?
Mahapon.
So meron si tatay na apo na dalawa. Ayan yung dalawang apo niya. Oh. So matagal ka na rito tayo nakapuyo. Dugay ka na dito?
Dito pa ko sa kuha, pinagbangan. Abot pero gikan sa Cotabato.
Ah.
So, 1973.
May pila ka tuig ka na diri karon?
Ah, dugay-dugay ko rin.
Sa diri sa mismong lugar na ni?
Di sa bukid sa Pinagbangan, sakop ng Tagbina sa una lungsod. Karon sa balhin, dito ko na to ana.
O tawag dito, anong probinsya mo tay?
Ha?
Anong probinsya nimo?
Ang asawa na ko?
Oo.
Kuwara, Patrocinio, Cortes Bohol.
Ah, sa Bohol ka, Boholano ka.
Wala no.
So buti hindi ka na nagbalik sa inyong lugar.
Ah, wala. Panahin to.
May pila ka tuig ka na din hindi nakabalik sa Bohol.
Kaduha ko na ka, bakasyon na to.
Ana, bakasyon ka pero dugay na siguro, no?
Dugay na, may nakatuig labay, wala ko balik.
Ano yan? Year 2000 na o 90s pa?
Kuwan ba to? 19...
Ah, 90s pa. Yun yung last na balik mo ng Bohol.
1999 ba? Wala ko balik.
Hindi ka na nakabalik.
Kanto mag 2000 na.
Kumusta naman ang pamumuhay din sa Surigao kaysa sa Bohol tay?
Ah, may mga pa din eh. Bisag asa mga puyo Bohol o dinhi mao ra man. Sa malihok ka, buhi.
Basta malihok ra ano. At saka sabi ika nga eh, hindi nawawala ng diskarte sa buhay.
Di kay pero hilabot ka lang mangawat, ah, wala. <laughs> Di na pwede.
Ay, delikado man na. Kay masamang gawain man na.
Pagsingot yun, paga sa singot, kinabuhi.
Ere tayo pala kanang imong garden na ere. Pila ang gastos nimo dinhi para ikay makatanim ng ganari mga gulayin?
Ah, para mo ano na, kami ra kita trabaho. Wala may magsuhol.
Sa imuhang kani, sa imuhang mga seedlings, ikaw nang malit.
Nagkuha mi, nag kahit hindi mi, na mga bunga ko niya diha kuan.
Oo. Karon eh, nakuha ka na lang dito ng pananim ng seedlings.
Bagay ito lang gana to, pamhurot ng tanom.
Ay, maglangas. Ito na, gabugno na. Buwan na. Maway na po na ron.
So yan mga idol, ano, ating pinuntahan lang si tatay dito dahil nakita nga natin is napakaliit ng kanyang bahay dito kung mapansin ninyo. So kasama natin si Ajok, si Small Butiti. So talagang kung mapansin naman ninyo mga idol ay kahit kayo ay mapapabalik din kung ganitong pamilya hinahanap ninyo na madadaanan. So si tatay naman is hindi naman natin kaandam-andam na karapat-dapat na matulungan dahil makikita ninyo talagang masipag sila at nagpupumilit dun sa kanilang pamumuhay, oh. <coughs> So tay, meron pala akong dalang kwan. Konting kwan sa imo ha, bugas na apay bugas nimo diha.
Apa man?
Ano, pangdungag.
Daga pa kay bugas tay. Salamat.
Meron niyang kwan, kaunting noodles at saka kaunting tinapa.
Ah, may tinapay.
Maura yung aking maihatag sa imo ha. Galing yan sa isa kong sponsor na si Ma'am Anonymous. So sabi ni Ma'am Anonymous sa akin, ako nang bahala mag-distribute sa tao kung sinong gusto kong mabigyan.
Nay, kulo.
So yan tayo, pakidawat na lang ano.
Patay, patay. Patay kay bugas. Patay dagat bugas mo.
Tingin ka nga rito tay.
Ha?
Tingin ka dito, ayan oh.
Ah.
So yan mga idol, ano, si Tatay Clemente, ang ating isang unang-unang na pamilya na nabigyan nung pinabibigyan ng bigas ni na at binili natin bigas na galing sa pera ni Ma'am Anonymous ano. So maraming maraming salamat
Ang tanang kalate niya. <laughs>
kay sa tao sa kalibutan, kinsang taong naghatag sa imuha ng ganyang tabang diri. Naa?
Naaman diri sa lungsod.
Ah, sa lungsod, sa kwan, sa government ano. Hindi mga kwan ko sa intay, hindi po kami taga kwan, hindi po kami taga government, taga kwan kami, taga social media ang tawagin sa amin.
Mm.
Kami ay sa YouTube.
Mm.
Kung gusto mo makita itong video nimo sa YouTube mo makikita ano.
Mm.
Kay <clears throat> pero ang aming kwan dito adikain ay makahinabang sa katulad nimo ba. Nasabi la ay pobre na pero dili naman aasa na talagang pag may nagbigay ay naghihinto. Kung hindi tinutuloy-tuloy niya kung anong araw-araw niyang gawain ano.
Mm.
Tulad nimo, kaya ako'y naging interested ako sa imo kasi nakita ko imong garden dito sa kahit maliit yung bahay mo, malaki ang garden ni tatay. Kaya talaga ako'y na-impressive dun sa kanyang
Indo pa gyud.
kinabuhi, dun sa kanyang tayo ng buhay niya rito is kahit na mahirap eh hindi nawawalan si tatay ng diskarte. Ano tay?
Diskarte dyan,
So si tatay hindi umaasa. Si tatay pala ay merong anak sa
May muhatag sa tao di ka mulihok.
Oo, eh tama, tama ka, tay.
Hatag.
Walang taong tatabang sa imuha kung di ka lilihok ano, kung hindi ka kikibo. Tama 'yan. So sa tatay pala ay merong anak sa ibang bansa ano? Nasa ibang bansa anak nimo?
Oh, ito ano sa Tagum.
Nasa abroad ba o sa ibang bansa?
Abroad yung duha.
Ah, nag-abroad ang duha. So tay, baka sila mapanood ng mga anak nimo sa abroad ni. Makita, anong masasabi mo sa mga anak mo sa abroad? Baka sakaling makita nila ba? Kumustahin mo sila pagkakataon mo makamusta sila.
Oh.
Kay baka pila ka tuig na kayong hindi nagpangita.
Istoryahan mo sila dire, tay, kay ila man yung makita.
Hapit mo tumuli itong isa.
Ah, pauli ng isa.
Ang kini mauwahe ang inahanan ni.
Kanyang inahan yung isa. Kaysa itong video na to na tay, pwedeng makarating sa abroad, mapanood nila,
Una, wa na di na makuha.
Makita nila sa, oh, si tatay to, na kay nasa YouTube. So kami mag-anhilan sa imuha, hindi naman ito sa kuan ano para makita nila kaluoy-luoy, pero para sa ako karapat dapat mong matabangan kay ang imong sitwasyon makita ko naman dito pa lang sa buhay mo ay ika nga ay payak din tulad ko rin, mahirap ano. So <coughs> wala man tayong masamang intensyon para makita ng maraming tao ganito yung ating buhay sa araw-araw. So sana tayo kahit na may ganitong tumutulong sa inyo, kung ano yung buhay ninyo is tuloy-tuloy pa rin ano. Hindi yung sabi ang sabi mo kanina, wala nga ang tutulong kapag hindi ka kikibo. Asa kang may tutulong sa iyo kung wala ka namang ginagawa, di ba ano? Oo.
Nga man siya. Ginoo, istorya ito. Lihok tao kay tabangan ko ikaw.
Iyon.
Nagwa ka ni lihok sa may tabang Ginoo.
Tabangan.
Oo.
Wa tabang.
So talagang tinuod yung sinasabi ni tatay.
Sa imong trabaho nimo.
Tanaw man siya gatanaw.
Gitanaw man. Wa man magbuhat og dautan.
Oo, tama. Iyon.
Mataro man ang buhat.
Oo. So tay, hindi na rin kami magpakadugay ano kay ako nagpasalamat sa iyo dahil ay tinanggap mo yung aming pag-entertain sa imuha.
Oo.
At asahan mo sana makabalik pa ulit ako din eh. Sana itong garden mo pagbalik ko. Mayroon na akong madala, makapalit tayo sa imuha ba ng gulay-gulay.
Pwede tagra.
Kay Karon no, wala pa man di ay.
Palit.
Hindi pa maharbis ano.
Bago to gerpisan gapon.
Eh sana sa susunod pagbalik ko din eh.
Purnas lagi.
Makaharbista ng mapalit nato ba. Kay lami man ang sariwang gulay.
Mayo.
Maraming salamat ulit. Joseph po ulit ha, Joseph. Baka kalimutan ninyo para alam, kilala ninyo. Sa YouTube nyo tayo ito makikita kung may cellphone kayo. May cellphone po ba? Oh, yun baka sakaling ko ninyo. JP Bentong TV, mapapanood nyo sa YouTube. So yun mga idol, ano, si Tatay Clemente ulit yung ating nabigyan ng konting tabang. So maraming maraming salamat ulit sa mga taong tumutulong sa atin din na tuloy-tuloy kahit na sinisiraan tayo sa social media is wala silang pakialam. Ang mahalaga sa kanila makatulong. Tulad nito, isang patunay, si tatay na na natin ng tulong galing din sa ating kababayan. Ano. So maraming salamat ulit kay Ma'am Anonymous. So hindi lang nag-iisa ang aking Anonymous na mga sponsor dahil yung mga sponsor na yun ay taos-pusong tumutulong, hindi lang sila nagpapakilala sa totoo nilang mga pangalan. Ano. So maraming salamat ulit po sa inyong lahat. So huwag niyo kalimutan i-support si Small Butiti at saka ang kanyang papa, Pamaybay TV. So sana pagbalik nga natin ay makasabi nga ni tatay ay makaharvest tayo para meron tayong <laughs> sariwang gulay ditong makuha. So kaharvest lang daw kahapon, hanggang doon sa kasi yung tanim nila oh. Napakaganda ng kanilang garden. Ika nga, so dito nila dinidisplay minsan. So maraming salamat ulit, hanggang dito lang ulit mga idol, at sana makakita pa tayo ng isa pang katulad ni tatay, ano, na sabi lang masipag si tatay, nasabi nga nila eh walang tutulong kung hindi tayo lilihok. Tinuod na may sinasabi niya, gusto mong matabangan ka ng ibang tao eh ipakita mo na meron kang ginagawang improvement sa buhay mo, di ba? So yun, maraming maraming salamat mga idol. See you next vlog ulit.